Sa balitang entertainment, mahigit anim na libong blooms ang dumagsa sa mall tour ng P-pop girl group na BINI sa Antipolo. Napuno ng fans mula first hanggang third floor dahil nga sa mga fans ng BINI. Hindi naman makapaniwala ang grupo na sobrang dami ang nag-abang sa kanila sa kanilang mall tour. Sa lakas nga ng hiyawan ng fans, wala na raw naririnig ang girls na BINI sa gitna ng kanilang performance. Ang iba namang Blooms, maaga pa lang nasa mall na para mapanood ang kanilang paboritong P-pop girl group. Sa June, gaganapin ang tatlong araw na sold-out concert ng grupo.
At bukas na ho naman makipag-collab ang S B nineteen sa BINI. Ayon po kay S B nineteen member Philip, gawa o game na game daw silang makipag-collab sa BINI para nga gumawa ng kantang bago sa pandinig at pananaw po ng mga tao. Si Pablo naman excited sa future ng P-pop dahil po sa patuloy na pagsikat sa international groups ng Pinoy pop groups. Sa ngayon ay abala po sa world tour ng S B nineteen habang ang finale concert nila ay gaganapin po naman sa May eighteen at nineteen sa Araneta Coliseum.
Eto naman, starstruck ang mga sumakay sa elevator sa isang mall dito po sa Mandaluyong matapos maging elevator boy ni Paulo Avelino. Napanood ko to. Aliw! <laughs> Marami nga ang nagulat at kinilig sa mga namamasyal dahil sumalubong sa kanila ang gwapong elevator boy na si Paulo Avelino. Ang iba hindi nakapagpigil ha at nagpa-picture pa nga kay Paulo. Parte ito ng promotion ng bagong pelikula ni Paulo na Elevator kung saan elevator boy nga siya. Ipapalabas po yan sa mga sinihan simula April twenty-four.
Nag-alala po naman ang fans ni J K Labajo matapos pong ma-sprain ang kaliwang paa matapos ang isang show sa Orani, Bataan. Sa kabila nito'y nagpasalamat po si J K sa mga dumalo sa show na isa raw sa pinaka-energetic na crowd na kanyang nakita. Talaga raw hong nahulog siya sa sobrang saya ng crowd. Hindi po naman sinabi ni J K kung paano siya na-injure, pero ilang fans ang nagsabi na posibleng nahulog siya sa gitna ng kanyang live performance.
Samantala, gumawa naman ng bagong record si Taylor Swift matapos ang release ng bago niyang album na The Tortured Poets Department. Si Taylor nga ang artist na may most streamed album sa isang araw sa Spotify. Noong Biyernes, pumalo ng mahigit, wow, three hundred million streams ang The Tortured Poets Department. Ang lead single naman itong Fortnight ang most streamed song sa isang araw.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.